Okay, sige. Alright. Mga traffic enforcer ito, nagsimula ng gumagamit ng mga body camera. Aha. Kahapon pala ito, ha? Para i-implement ang no contact apprehension policy ng Metro Manila Development Authority. Ngayon naman, ang sabi po ni Chairman Romando Artes ng MMDA, itong Swift Traffic Action Group personnel na may mga dala-dala ng suot-suot ng body-worn camera na kumuha ng video sa kanila pong operasyon. Naka-on lagi ito eh. Aha, itong mga kamerang ito para makahagip, no, ng video. Laban ho sa mga illegal parking at ilang pang mga road clearing effort. Maganda ito. Baka ang video na ito naka-live feed. Hindi lang naka-record. Maganda ito, no? Naka-live feed kagad sa central office. So, dito sa Pilipinas kasi pag nahuhuli, boss, ganun kagad. Boss, pasensya na po. Sorry po, boss. Kuan, ganing, boss, hindi ko alam na no ano pala dito, no right turn during red light, okay? Boss, hindi ko nakita kasi ano eh, hindi pala ano, yellow, yellow, yellow pa kaya dumiretso na lang ako. Wala namang beating the yellow light. <laughs> O, di ba? O, sige, tapos yung isa naman, eh, pwede naman natin pag-usapan yan. O, eh, pwede namang ganyan na, ha? Hindi na pwede. Ngayon, maganda yan, ha? So, paano ba ito? Ito paggamit ng body-worn camera will cover major Metro Manila thoroughfares designated Mabuhay lanes. Okay, maganda ito. At expand itong coverage na ito once ito pong ban sa mga street parking in Metro Manila is approved. Dapat matagal na ito eh. Sa totoo lang ha. Pwede naman pumarada sa gilid ng kalsada pero may bayad. Sa Amerika kasi, sa ibang bansa, bayan, meron no sila makina doon. Makina ba tawag doon? Hindi eh. Parang may aparatos. No? Nasa gilid ng kalsada, kukuha ka ng ticket. So, ano na siya? Para siyang robot.
Di ka na magbabayad pa sa tao, kung hindi doon ka na magbabayad doon sa aparatos na yun mismo. Ano tawag doon? Parang ano eh, equipment siya. Okay, kukuha ka ng ticket, then pwede mong gamitin yung card. Dapat ganito sa atin. Then medyo medyo mahal yung bayad. Hindi ha?
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Maganda ito eh. Si Colonel Edison Bong Nebrija, Swift Traffic Action Group, Staghead. Magandang umaga po, Colonel Nebrija. This is Aljo Bendijo, sir. Kumusta?
Sir Aljo, magandang umaga at magandang umaga sa lahat ng taga-subaybay.
Oh, maganda ito, sir, ha? So, ngayon, ang MMDA magsisimula ng gumamit ng mga body cameras for NCAP. Opo. Ano po detalye nito, sir?
Well, ito, nagsimula ito dahil sa success nung NCAP namin using CCTV. Ano, nung magmula nung nire-implement namin yan, after the lifting of the TRO, eh, maganda yung feedback. So makita rin natin yung altered behavior sa mga violators, lalong-lalo na sa busway at sa motorcycle lane dito sa may Commonwealth. Ano? So ngayon, we are replicating that success using the body-worn cameras as a mobile NCAP. So ito, gamit ng mga enforcers, instead na namamara at naninikit, humingi ng lisensya, humingi ng rehistro, kinukunan na lang yung plate number, no? Then ginagawa ng ano, ng kinakapture yan, binavalidate, pag na-validate, tatama yung huli, pinapadala na lang ng summon.
Mhm. Okay, so ano ba ito, sir? I-re-record lang yung video. Hindi po ito live feed.
Sir, pwede siya mag-live feed, ano? Maganda doon sa ano namin, body-worn cameras namin, meron siyang ano, link sa Metro Base.
Yun.
So actually, katulad kahapon, nung nilaunch namin, napapanood nila kung ano yung nakikita namin sa kalsada.
Mhm. Mhm.
So, pwedeng live link. Pero, ang ano nito, naka-record to dun sa may body-worn camera niya, sa BWC. Naka-record po yan. Pag dinak na namin, binalik na namin sa docking station, ang mangyayari niyan, magda-download, then ipapa-validate namin yung mga huli namin. Pag na-validate, tsaka isa-send na ng summon. Just like what we do with the regular NCAP sa CCTV.
Okay, so ito po'y subject pa ito sa manual review ng NCAP personnel.
Yes, sir. Yes, sir. Kailangan po i-manual review because that's our protocol when we are using NCAP. Meron pong validation.
So ito'y gagamitin sa operasyon ng MMDA sa laganap na illegal parking at ilang pang mga road clearing effort.
Tama yun, Sir Aljo, no? Kasi makikita nyo, paulit-ulit na lang itong ano, yung pag-ooperate, ganun pa rin, ano? So, I think with this, it will be reinforced yung mga efforts, yung mga clearing na ginagawa namin ngayon, eh, marireinforce pa. And likewise, yung capability ng NCAP, yung effectiveness niya, eh, it will be extended on the ground with the different, ano, yung mga hindi na lang po main thoroughfares, pati po yung mga ano, alternate routes at saka yung mga ano natin, inner roads.
Palagi ba itong naka-turn on ang camera na ito, sir, o pwede hong patayin o turn off ng mga gumagamit ho nito?
Actually, sir, meron siyang ano, no, on and off button.
Okay.
Pero dinisable namin yun para hindi mapapatay at makokontrol ng enforcer.
Oo nga.
So the only control is that pag inunlock mo yan, naka-record na yan. Ma-i-stop lang yan kung mawala ka ng baterya or ibalik mo sa docking station.
Okay, sige. Maganda yan na hindi po na-off. Anytime na nagjo-duty na sila para makita talaga, maiwasan natin dito yung pangingikil.
Yes, sir. Yes, sir. Dinisable po namin yun.
Opo, talaga hagip, no? Ang kalokohang ginagawa ng mga motorista din.
Totoo.
Opo.
Yes, sir.
Mm-hmm.
Totoo po yan. May transparency po ito. Makikita niyo po yung ginagawa ng enforcer. Ang ano nga po nito, ang isa sa mga shortfalls nito eh, kasi yung enforcer, kung naka-break siya, halimbawa, kakain, hindi mo mapapatay, hindi mo rin pa pwedeng ilagay sa bag o sa box ng motor.
Mm.
Kailangan lagi naka, ano yan, nakakabit sa katawan mo. So, pati pag CCR mo minsan, kaya tinatanong pa, "Oh, bakit mo tinatakpan yung camera mo?" "Eh, sir, mag-CCR po ako." <laughs> Kasi namomonitor nga sila sa Metro Base.
Oo nga naman. Opo.
Opo.
Oo.
Yan po talaga yung mga, ano, yung mga, eh, siyempre, papasok ka ng restroom, eh, makikita mo yung mga tao doon.
Oo nga.
Eh, hindi naman po dapat, ano.
Mm. Yung mga setbacks, oh.
So, opo, yan po yung kailangan namin talagang, ano, yung mga protocol na kailangan namin pagtuunan ng pansin din.
<laughs> So, i-expand nyo itong coverage na ito once the ban on state parking dito sa Kalakhang, Maynila ay maaprubahan.
Yes, sir. Actually po ito, prelude po doon talaga doon sa parking ban na yan na ilalabas ng Metro Manila Council.
Okay.
So, we are the extension of the current efforts ng MMDA sa paglilinis ng kalsada.
Mm-hmm. Okay. Gaano po kasakit sa ulo ngayon ng MMDA ito pong mga illegal na pagpaparada po sa kalsada? <laughs> Colonel. <laughs>
<laughs> Sir Aljo, matagal na natin pinag-uusapan itong mga <laughs> violators na to, no?
Okay.
Wala pa rin talaga yung ano eh, pinagbago. But hopefully, with the current efforts, non-contact at saka physical apprehensions, I think little by little we can alter the behavior sa mga frequent violators natin.
Pati na po itong paglilinis natin sa bangketa, sir. Opo, hanggang ngayon.
Opo, tama po.
Oo, ang dami pa rin.
Tama po.
Pasaway.
Tama po.
Oo.
Opo.
Okay, sige. Maraming maraming salamat po, Colonel Edison Bong Nebrija, ang head po ng Swift Traffic Action Group STAG. Good morning po, Colonel.
Good morning po, Sir Aljo. Mabuhay ka.
Oras, 8:14 ng umaga.
DZXL 558.
This time check was brought to you by Jim's Coffee.